Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-three ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Juan Bautista de Rossi. Kamusta? Ang San Juan Bautista de Rossi ay isinilang noong Pebrero twenty-two, sixteen ninety-eight sa Voltaggio, Italia. Siya ay anak ng isang mang-aalsa at isang debotong ina. Mula pa sa kanyang kabataan, ipinakita niya ang isang malaking pagmamahal sa Diyos at isang pagnanais na maglingkod sa simbahan. Si Juan Bautista de Rossi ay nagpari noong seventeen twenty-one at naglaan ng karamihang bahagi ng kanyang buhay sa Roma. Siya ay kilala sa kanyang malaking pagkakawang gawa sa mga dukha at may sakit. Itinatag niya ang isang ospital para sa mga pasyenteng hindi na maaaring pagalingin at inilaan ang maraming oras sa pag-aalaga at pagpapahinga sa mga may sakit. Bukod sa kanyang gawain ng pagkakawanggawa, si San Juan Bautista de Rossi ay isang mapagmahal na tagapagbunyi. Siya ay nagpapahayag ng may pagmamahal sa salita ng Diyos at tumulong sa maraming tao na makabalik sa kanilang pananampalataya. Si San Juan Bautista de Rossi ay namatay noong ika twenty-three ng Mayo, seventeen sixty-four sa Roma at bininyagan ng Papa Leon eight noong eighteen eighty-one. Narito ang isang panalangin na inilaan kay San Juan Bautista de Rossi. O Diyos na nagbigay kay San Juan Bautista de Rossi ng biyaya ng kagandahang loob at pagpapahayag, bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang panghihingi ng biyaya na mahalin ang ating mga kapatid at kapatid na tulad ng pagmamahal na ipinakita mo sa amin. Naway ang kanyang halimbawa ng dedikasyon at paglilingkod ay magbigay inspirasyon sa atin na mabuhay sa buong tapat na pananampalataya natin. San Juan Bautista de Rossi, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Crispin ng Viterbo. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.